Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Sheikh Jamila. Sabi na, "Salam Ustad, itanong ko lang po sana, paano po kung walang basbas ng first wife ang pagduduaya, may kakasal pa din po ba?" Ibig sabihin, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So, ibig sabihin, ang tanong dito ay, pwede bang mag-asawa o magdagdag ng asawa si lalaki na hindi po na ipaalam sa first wife o kaya ay hindi po pumayag si first wife? Okay, ito po yung sagot. Hindi po kondisyon na bago mag-asawa o bago magdagdag si mister ng asawa ay kailangan muna ng basbas o pahintulot ni first wife o kailangan muna niya magpaalam. Hindi po kondisyon yon. Pwede pong magdagdag ng asawa si lalaki. Ang mahalaga ay kaya niyang ibigay ang karapatan ni bagong asawa at ni first wife. Kasi hindi naman pwede na magdadagdag ka tapos hindi mo pa naibibigay yung, hindi mo pa kayang ibigay ang karapatan nung una. So, paano pa kaya yung pangalawa? So kung may kakayahan siya na maibigay ang karapatan nila, halimbawa, karapatang pinansyal at iba pang karapatan, ay hindi po obligado na magpaalam si lalaki sa first wife o kailangan ng pahintulot ni first wife. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi po naitala na siya po ay nagpaalam bago po siya nagdagdag. Hindi po siya nagpaalam sa kanyang mga asawa bago siya nagdagdag. Ganon din po ang mga sahaba radiyallahu anhum, hindi rin po naitala na sila po ay nagpaalam muna sa mga naunang asawa nila bago sila nag-asawa uli. Ibig sabihin, hindi po siya kondisyon. Pero ang payo ng ating mga ulama, ang mainam ay sabihin pa rin at ipaalam pa rin para maging panatag po si Mrs., si first wife. Pumayag man siya o hindi, at least na ipaalam mo at alam niya na mag-asawa ka para maging panatag na rin po siya na nagdagdag ka talaga. Kahit hindi ka makapag-report sa kanya, hindi ka makauwi, ay alam na niya nandun ka sa kabilang asawa. Yun po yung pinakamainam, which is hindi naman siya obligado at hindi rin siya kondisyon. So yun po ang pinakamainam ang ipaalam sa first wife o second wife, o halimbawa magdadagdag ka uli, na ikaw ay mag-asawa uli, hindi para kailangan mo ng pahintulot niya, kundi ipapaalam mo sa kanya na mag-asawa ka uli. Dahil yun po ang pinakamainam at malayo sa away Malayo sa gulo, ayon sa payo ng ating mga ulama, yun po ang pinaka mainam kung kaya. Pero kung alam mo naman na hindi rin papayag at sa tingin mo ay saka na lang paalam pagka-asawa na o ay hayaan mo na lang na malaman niya, ang mahalaga ay maibigay yung karapatan. Yun po ang pinaka mahalaga. Kahit na hindi na po maipaalam, ang mahalaga ay may kakayahan si lalaki na maibigay ang karapatan ni first wife at ni second wife. At inuulit ko, hindi po kondisyon sa batas ng Islam na magpaalam o ipaalam o sabihin pa sa first wife na nag-asawa si lalaki po. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.